Yo, what's up, mga padi? Kamusta? Dito ay papakita ko sa inyo kung paano magluto ng saging ng puso. Este, puso ng saging. Alright, dito ay siyempre, tanggalin muna natin yung balat ng dahan-dahan. Siyempre, para mabilis, bibilisan natin ang paghiwa nito. Yan, hiwain lang natin yan. Yan, ganyan, ganyan, paghiwa, bilis. Alright. Pagkahiwa natin, siyempre, pipigain natin yan. Lagyan natin sa isang lalagyan, lagyan ng konting asin. Pipigain natin at tanggal natin yung katas. Alright, ito na. Yan, bilisan ko na nga, guys. Alright, padi, bilis. Oh my goodness. Oh my goodness, my friend. Mekos-mekos lang yan, tanggal yung gata. Para yung gata na, ayun na. Piga, piga na natin yan, syempre. Alright, tapos lagyan natin sa isang lalagyan, sa plato. Oh my goodness. Mekos-mekos. Ayan na, padi, sitapon natin yung dagta. Ayan na nga, syempre, kuha na tayo ng sibuyas, bawang. Ayan, hiwain lang natin yan. At saka may konting luya. Yan, syempre may luya yan, konti. Yan, bilisan natin, guys, paghiwa para share with agad. At may konting sili din yan kasama. Alright, mekos-mekos, please. Ito at may konting tanglad para sa puso ng saging. Alright. Pukpukin lang natin yan, guys. Durog-durog ng kaunti at ibuhol lang natin yan. Eto na. Buhol, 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 buhol. Faster, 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 faster. Faster, faster. Ayan na, guys, ang sangkap. Ayan. And siyempre, nakalimutan ko kanina magbumili ng gata. Kaya pipigain ko na lang itong binili kong gata. Eto na. Piga lang yan, piga. Faster, faster, piga. Ayan na, piga lang natin yan. Dalawang piga lang, guys. Sa platito, tig-isang baso. Unang piga. Lagay sa baso, unang piga. Hiwalay. Alright, dalawang gata. Dalawang piga. Ito na. Ayan na, padi. Siyempre, yung puso kanina. Ihimay lang natin yung kaunti kasi buo. Pagpiga natin. Yan, himay, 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 himay. Pagtapos yung himay, ayan na. Himay-himay lang. Alright, ayan na. Ready na to cook, ready to cook na. Padi, ready to cook. At lagyan natin yung gata ng konting Magic Sarap, pangpasarap ng lasa. Siyempre, ayan, meron na. Tornado! Tornado! <laughs> Tornado lang yan, tornado lang yan, tornado. Ayan. Alright.
Maglagay tayo ng konting oil sa kawali. At ayun, sunod natin yung bawang. Tornado lang, tornado, tornado. Mekos-mekos. Mekos-mekos lang yung ating bawang at sibuyas. Tapos lagyan na natin yung, siyempre, lagyan natin yung ating gata. Yung pangalawang gata yan, guys. Pangalawang gata, padi. Alright. Mekos-mekos lang yan, mekos-mekos. Yan, mekos-mekos. Tornado! Alright. Siyempre, lagyan natin yung puso ng saging. Yan. Buti pa yung saging. May puso. Yung crush mo wala. Ay, botek. Kaya mekos-mekos lang. Lagyan natin yung tanglad. Tanglad, insan. Tapos, konting sili. Tatlong sili. Alright. Konting luya, lagay. Eh, takpan lang natin yan. Padi, takpan. Takpan natin yan ng pantakip. Pagkatapos, eh, hintayin lang natin matuyo. Konting yan. Medyo tuyo na, padi. Ang bilis ah. Kapag tuyo na, halo-halo lang kaunti. Tapos lagyan natin yung pinakahuling gata. Pinakahuling gata. At dito guys, ay nilagyan na nga natin ng ano, ng konting asin yung gata natin na panghuli. Alright, kung tawagin pugrok. Mekos-mekos, mekos-mekos. Konting asin lang. Baka maalat na eh. Ayan na. Lagyan na natin yan. Ayan, tornado, tornado. Ay, yung nga pala, dilis, dilis pala, <laughs> dilis. Lagyan natin ng konting dilis. Alright. Konti lang, konti lang, konti lang. Pampalasa ba? Alright. Yan, mekos-mekos, mekos-mekos, konti mekos-mekos. Tapos, eh, balutin natin yung gata. Medyo bull tayo insan ah. Eh, tatakpan natin konti. Ayun, takpan. Alright. Konting minuto lang, ayun. Tikman natin at medyo luto na yung gata. Ah, sarap! Ayun guys, pwede mo na pakain sa crush mo para magkaroon siya ng puso para sa'yo. Let's eat! Ito na, kain na tayo guys!
A few minutes later.
Hoy, padi. Anong pangalan ng ex mo, padi? Padi, anong pangalan ng ex mo?
Ano padi?
Anong pangalan ng ex mo?
Kalimutan ko ah. Busog kasi ako.